Good afternoon. Magsisigang tayo ngayon. Ayan, yung spare ribs. Ngayon, ilagay na natin yung kamatis. Ang gagawin ko sa kamatis, ayan, hinugasan ko na yan. Ngayon, aalisin natin ang buto. Sasalain natin. Ayan. Ganyan lang. Kasi kailangan tanggalin natin ang buto para, alam mo naman, tayo ngayon, malapit na tayo sumaludo, kaya iwasan natin ang mga buto ng mga kamatis. Kunyari, ayan. Pigain natin hanggang, ano ba? Ayan na, natapos na natin pigain ang kamatis. Ngayon, itatabi ko naman to para, pangtanim din natin doon sa harap. Para rin mayroon tayong aanihin sa susunod. Ayan, oh. Kung napapansin nyo yan, pinagsama-sama ko na yan kasi para maisabay natin siya sa pagpapakulo. Ayan, ito pa, ihulog ko yung sibuyas at kasama na rin yung bawang. Ayan, napansin nyo, ang dami, di ba? Ang daming linagay kong sibuyas at bawang para maging masarap, maging malasa ang ating sinigang na spare ribs. Ngayon, maglalagay na rin ako ng asin habang papakuluan lang natin ng mahina ang apoy. Ayan, magdagdag tayo. Ngayon, kunti lang ang ilalagay natin ditong tubig para unti-unti siya kukulo at i-absorb ng laman yung mga timpla na natin na inuna. Kunyari, yung kamatis, sibuyas, ay iyan ay pagka kumulo na yan, naluto, i-absorb yan ng laman. Lalo na yan, naglagay na tayo ng asin, kaya magiging malasa na yan. O ayan, pakuluan na. At ito lang ang ilalagay kong tubig sa ating sinigang muna habang papakuluan natin siya ng dahan-dahan. Ayan. O kasi, meron siyang kunting sabaw dyan. Lalo yung katas ng kamatis nandyan na. Ayun. Tatakpan na para pakuluan na natin at mahina lang ang apoy na gagawin ko ngayon. Ayan, tara, pakuluan na. At habang inaantay natin yung ating pinapakulong spare ribs, hihimayin naman ito natin ngayon na sitaw at okra at gabi at itong kangkong. Ngayon, wala akong ilalagay na labanos dahil mahal na ngayon ang mga ibang bilihin. Hindi na kumasya ang aking budget. Kaya ito lang ang naabot ng aking budget.
Ngayon, himayin na natin ang ating pangsahog sa sinigang. Ayan, himayin na. Ayan, habang tayo nag-iintay sa ating pinalalambot na spare ribs, hugasan muna natin ang ating kangkong bago natin himayin dahil alam nyo naman kung saan talaga ito nila tinatanim na kangkong. Ay talaga naman, alam nyo, hindi naman malinis yung tubig na linulutang-lutangan talaga ng kangkong. Yung iba na hinaharbis nila malinis yung mga pinanggagalingan nito. Pero yung iba, dahil wala naman talagang ano dito na pwedeng mataniman, ayan, marami dyan na hindi ganon kalinis ang tubig na linulutang-lutangan ng kangkong. Kaya kailangan bago himayin, hugasan muna para nakakasigurado tayo na malinis ang ating gulay. Kahit ang ano, ang tawag nito, yung sitaw, hinuhugasan ko muna ito bago himayin. Para talaga nakakasigurado malinis ang ating mga gulay na isasahog sa ating sinigang. Ayan, hugasan natin bago himayin. Kasi inaantay pa naman natin yung ating pinapalambot na spare ribs. Ayan. Hugasan. Para talaga siguradong malinis ang ating ihahain na pagkain sa ating mga pamilya. Bubuksan ko na dahil ilalagay ko yung ano, gabi sa ating pinapalambot na spare ribs para sabay-sabay sila maluto. Ayan, kasi hindi ko kanina isinabay sa pagpapakulo kasi medyo malalaki yung cut ng spare ribs natin. Ayan, takpan natin at pakuluan muna ulit. Ayan, hihimayin na. Himayin muna natin ito kasi habang inaantay natin yung ating pinapalambot na spare ribs, himayin natin to. Ayan. Para maya-maya, ihuhulog na natin yung ating gulay roon sa pinapalambot natin na spare ribs. Ayan. At ito na rin yung okra, hinimay ko na. Ayan, para mamaya hulog na lang. Ayan. Talaga ito, wala talaga ito labanos. Kasi, pag kinumpleto pa natin ang ating sinigang ay napakamahal. Hindi kasi kumasya ang aking budget sa aking gagawing pangsigang. Tama na yon yung ito lang, pwede naman na to. Hindi na kailangan natin kumpletuhin. Kung may budget, nasasapat pa, pwede naman magkumpleto. Pero kailangan na rin natin ngayon magtipid. O, diba? Sino dyan ang hindi nakakaranas ng Mga mahal ang bilihin ngayon. Lahat halos umaaray sa sobrang mahal ang bilihin. Katulad na lang nitong kangkong. 15 pesos ito dito sa amin. Pero ito, alam nyo naman to kung saan to. Napakalawak ng kinukuhanan nila. Aba, eh ako, alam ko ito kung saan nila kinukuha. Napakalawak. Ay talaga naman, wala sila doon puhunan. Ay kasi talagang sobra ito kung dumami ang kangkong. Nagtataka ako, pagdating sa palengke, napakamahal. Shout out dyan sa inyo ha, sa palengke. Sobra na kayo. Dati 5 piso lang ito. 5 piso lang ang kangkong. Ngayon, umabot na ng 15 pesos sa amin. Ay talaga naman, kung saan nila to kinukuha, napakalawak. Doon lang lumulutang-lutang lang tong kangkong na to na makinukuha nila bago ibagsak dito sa palengke. Yung mga tao naman kasi sa palengke, nakukuha lang din nilang mura ito doon sa nagdi-deliver sa kanila. Dahil yung mga nagdi-deliver na yun, wala naman sila talagang puhunan dahil sarili nila yung ani at kung saan lang sila doon kumukuha. Marami nagmamay-ari. Kahit nga ako, pwede ako dumayo doon. Makiharbis. Kasi yun, napakalawak. Lumulutang-lutang lang to talagang kangkong. Shout out dyan sa inyo ha, sa palengke ha. Shout out sa inyo. Wag na kayo sobra magtaas. Wag na kayo makisabay doon sa mga ibang gulay. Eh iyon mga ibang gulay na yun talaga naman. Eh napakamahal kasi ng mga ano doon. Mga buto pa lang binibili na nila bago yun maging gulay, bago ma-deliver sa inyo. Pero itong kangkong, literal na lumulutang-lutang lang to. Alam ko kung saan nyo to kinukuha. Shout out sa inyo dyan. Babaan nyo naman, huwag na kayo makisabay dun sa malaki ang ginagawang puhunan bago maging gulay. O, wala kayong ginagamit dito. Shout out sa inyo. Hindi nyo to inisprehan para sa uod. Shout out sa inyo dyan ha. Ayan, kaya alam ko ang kangkong, hindi nyo yan nabibili ng mahal. Ay kayo pa, yung mga tao dyan sa palengke ha, yung iba dyan, hindi ko naman linalahat. Ay talaga naman, napakamahal nyo. Huwag kayong makisabay doon sa mga gulay na talaga naman na mahal ang puhunan nila talaga. Dahil bago maging gulay yon, marami silang ginagawa, marami silang binibili na pampataba. Eh, ito hindi na to patatabain kasi lumulutang lang to. Ayan, shout out sa inyo dyan ha. Ayan, maghimay na tayo. Ang dami na natin sinabi. Magdadagdag na tayo ng tubig sa ating pinapakulong spare ribs. Ayan. Naku, malikot na naman ang aking video. Ayan, magdadagdag na tayo. Nakita nyo, lumabas na ang mantika sa ating spare ribs. Ayan. Maglalagay na tayo ngayon ng tubig na gusto natin sa ating sinigang. Ayan.
Kasi gusto nila ang masabaw. Ayan, lalo ngayon maulan-ulan. Lakasan na nga natin na ngayon ang apoy para mabilis siya kumulo. Kasi pag bago pa lang, dapat mahina para hindi siya mabigla ang laman ng ating spare ribs pag nagpapakulo tayo. Ayan. Ayan, ilinagay ko na ang kangkong sa ating sinigang. At binunggahan ko na rin yan ng pampaasim. Talagang mapapaaray sila. Magngingilo ang mga ipin nila, charot. Pero yan kasi ang gusto nila rito sa bahay. Request nila, gusto nilang maasim na sinigang. Ayan, tikman na natin para maihain na ang ating sinigang sa lamisa. Ayan, magalaw na naman ang pag-video ko. Ayan, tikman na ang sinigang natin ngayon. Binonggahan ko ng paglagay ng pampaasim kasi request nila yung maasim, yung mapapangilo ang mga ipin nila. At naglagay na rin ako dyan ng mga anik-anik para maging malasa. O, ayan ang ating sinigang ngayong araw ng Biyernes. Ito ang ihahain natin ngayon sa lamisa. Ayan, tara na, kain na tayo. O, di ba? Masarap na naman ang ating ihahain sa lamisa. Ayan, talagang bongga ito kasi ito yung request nilang maasim talaga na sinigang. Ayan, talaga mapapahawak ka sa ulo sa sobrang asim, charot. Pero yan kasi ang request nila yung maasim na maasim. Dalawang sachet ang linagay ko dyan na malalaki. Kaya ayan, bongga na naman to sa sobrang sarap. Ayan, thank you kung nagustuhan nyo ang aking video. Paki-like naman please and react na rin dyan sa baba. Thank you.